Guys, good evening. Makikita nyo yung napakadelikado. Yung bubog na yan. So, hindi natin alam kung anong nangyari dyan kanina. Delikado sa mga motorista. No? Yung bubog na yan, maraming mapurwisyo dyan. Ngayon, medyo okay lang kung hindi madulas. Pero pag madulas, yan, daming pasasabugin na mga gulong dyan. Yung malalaking sasakyan, medyo okay lang. Pero pagdating sa katulad niyan, mga motorsiklo, no? Yan, oh. Daming pasasabugin na gulong dyan. Ayan. Alam nyo kasi iba yung ano, medyo tuyo ang kalsada. I-compare mo sa mabasa yung kalsada. Pag yan ay dumulas, kahit sabihin mo medyo durog-durog na yan, pero maraming madadali na gulong. Kaya sa mga kababayan namin, no, pag dumaan kayo dito sa ano, ito bandang Umboy ito eh. Intersection ng Bukal at saka Umboy. Ito, ang daming bubog. Ingat po sa mga motorista. Kikita yung vulcanizing nito, guys. Ayan o. Yan. Ingat po, ha. So, magkano ang gulong ngayon sa mga kotse? Ayan. Pag ganun ang makita nyo, iwasan nyo na lang. Medyo dahan-dahan lang kasi sasabog ang gulong nyo dyan, oh. Dito, hindi ganong Sa malalaking sasakyan, hindi gaanong delikado, pero sa mga maliliit, no? So magkano ang gulong ngayon, mga guys, sa mga kotse, no? Magkano? So ang kawawa dyan, yung mga tricycle, mga motorsiklo, ayan. Ako. Pag naplatan kayo, yan, napakahirap. Yan, gusto mong lapitan. Kaya dapat malinisan yan. Dapat request agad ng tagalinis yan. Kung may enforcer na assign, dapat ang gagawin dyan, kung nakita yan nila o napansin nila yan, dapat linisan agad. Dito po yan sa tapat ng may bakery. Yan. Bubog lahat yan. Sana naman walang mga platan dyan. Mahirap linisan kasi maraming sasakyan. Pero kung may nagmaman ng traffic dyan, pwedeng harangin dyan, harangin dyan. Yan, kabilaan. At saka ipawalis yung mga bubog na yan. Ingat mga guys. Maghanap tayo ng ano, magwawalis dyan mamaya para magpawalis yan. Thank you guys. 10 years standby. Dito pala yan siya, no? Oh, yan. Tapat ng ano, sementeryo ng Mumbai.